Good morning, mga idol. So medyo matagal-tagal din tayo na hindi nakapag-update sa ating channel, mga idol. Hindi tayo nakapag-upload ng mga videos dahil po sa hindi na po tayo nakahanap ng mapagawa ng ating content. So ngayon ay dito tayo sa ating kalbasa. Tiningnan ko yung kalbasa ko, mga idol, kasi yung mga ano niya, yung mga anong tawag dito, tangkay ay na ano na lalanta na sa init. At tingnan po natin kung pwede na po mapitas yung mga bunga, yung natira po, kasi kinuha ko na dati yung mga una dito, mga idol, kasi na ano na nga eh, nalalanta na pati yung mga ano, yung kalabasa natin ay sa sobrang init na mamatay na po, mga idol. Pero ang ginawa ko, mga idol, kinuha ko yung mga unang bunga. At mayroon dito ay mga maliliit. At mayroon pa tayong kunti pa yung nakukuha ko, mga idol. Yun makikita natin sa video, mga idol, yun sa likuran ko. Ayun, mga natitira, mga idol, no? Medyo mga maliit. At saka yung mga ano natin, yung mga tangkay sa ating kalbasa ay yung iba laya na po. Sa hindi po na ano naabutan ng ulan dito sa ating tinamnan ng kalbasa. So ito po yung mga idol, yung mga bunga na kukunin po natin sa susunod. Siguro this coming week, no? This coming Monday, kukunin natin to. At ipakita ko sa inyo ang mga bunga, mga idol, na pwede na po mapipitas natin. So let's go. So dito po, mga idol, makikita natin na bandang itaas po yun, oh. Yun oh, na lalanta na talaga yung mga ano natin, yung kalabasa natin. Dahil po hindi po naabutan ng ulan. At mayroon pa mga maliit na bunga. Makikita nyo, mga idol, mapapansin nyo na wala nang bunga dito ang malaki kasi kinuha ko na po yung mga bunga, lalo na po yung mga medyo matanda na o tugas na. Ito po ay iniwan ko kasi siguro sa Lunes ko to kukunin.
Kasi hindi naman po na ano nalalanta yung ano niya, yung tangkay niya, yun oh. Yan. So ang inuuna ko lang mga idol yung na ano na katulad nito. So kinuha ko yung mga bunga na kung saan yung mga kanyang puno ay na ano na namamatay na ito. So balik dito mga idol, hindi ko pa nakuha yung mga bunga dito. Yun. At mga idol ay pasensya na po sa hindi po nakapag-upload ng mga ating mga videos kasi hindi po tayo makahanap ng magandang content kasi wala po tayong mga bagong tanim sa ating farm. So mag-clearing lang tayo, maglilinis tayo sa ating mga farm kasi pagdating ng panahon na uulan po mga idol ay saka tayo magtatanim at saka tayo makapaggawa ng maraming content dito tungkol sa ating pagpa-farm mga idol. <coughs> So ang gawin natin, update lang tayo dito sa ating kalbasa na ating pipitasin. Paunti-unting pitasin natin, lalo na po na sisikyatan sa araw mga idol ay kung lalo na pag hindi pa tugas yung ano natin, kalbasa natin, yung kalbasa natin ay pwede po masira sa init. So ang gawin natin itong mga idol ay dandahanin natin na pag tipon. So pitasin natin to. So sinasurvey ko ngayon kung tinitingnan ko kung pwede na ba, no? So pwede na. Ito yung mga malaki mga idol, yun, no? Mga bunga na medyo malaki. <coughs> Pero hindi katulad dati mga idol na maraming bunga yung kalabasa natin. Kasi marami sa kanila na hindi talaga lumalaki mga idol, yun, no? Yan, no? Nakikita nyo mga idol, yun, no? Ito. Yan. So ano na yun, namamatay na yung ano niya, hindi na siya lalaki sa dahil po sa init ng panahon. Yan mo, hindi lalaki mga idol. So hindi tayo makapag produce ng marami dahil po sa tinamaan ng matinding init yung tanim natin. Medyo na <coughs> na ano kasi sa ano eh na kinakapos sa ano, dapat may magandang ulan, ganyan talaga, no? So this coming in season naman, magtatanim naman tayo ulit mga idol. So hindi na, wag lang tayo mag hopeless sa ginagawa natin. So <coughs> ito yung kalbasa ko mga idol ay inaantay ko lang na kung saan, kung kailan magkaroon ng magandang ano presyo. Kasi dito po mga idol ngayon ay 20 na ang per kilo sa kalbasa, pero hindi ko pa rin to ginalaw kasi baka maabutan tayo sa medyo mataas-taas pa na presyo. Katulad dito mga idol, oh, ito po yung mangyari sa kalbasa natin, lalo na pag natamaan ng matinding sikat ng araw na wala po siyang hindi po siya nag full growth, kumbaga hindi pa siya tatanda, no? Tapos tatamaan ng sikat ng araw. O okay lang sana kung matatabunan ng mga dahon, kaya namamatay yung mga dahon ng kalbasa natin. So ang sikat ng araw tatama talaga dito, kaya yung ano niya is kuwan siya na tawag dito, hindi maganda yung ano niya, yung form niya. You know, mga matugas na tugas na mga idol. So <coughs> kahit papaano, pagkatapos nito mga idol, pag naalis ko na to, ilinisan ko to uli kasi dito mataba pang lupa dito. Kasi prepare natin sa pagdating ng magandang panahon mga idol. Yan o, mga bunga mga idol. Kasi pagdating ng magandang panahon, pag may linis ng lupa natin, tataniman na natin mga idol. Ito mga idol, oh, ganito po mangyayari pag, you know, kasi ito namamatay na. Pag hindi mo to inalis, tapos buti na lang ito kasi napatago po mga idol. Ito nga hindi maganda yung ano niya eh. Medyo ano, hindi siya, siguro hindi na to maano, tugas siya, pero I think hindi to madadala sa market. Yan mga bunga mga idol, oh. So pipiliin lang natin yung mga maganda. Maganda sana yung golden mga idol, you know. Kaya lang kapag hindi siya natatama sa magandang panahon mga idol ay hindi siya talaga lalaki. Ganyan naman talaga ang mga kalbasa mga idol. Pero kung uulan lang sana dito, siguro lalaki pa tong mga size to sa kalbasa na to. Yun, oh, medyo malaki mga idol, oh. Yan. Ito sana magandang mga size ng kalbasa. Yan. Pag ganyan sana mga idol, pag ganyan yung mga kalbasa natin, hindi sana tayo malulugi mga idol. Pero okay na din to mga idol, kahit pa paano. Ito, sobrang tugas na mga idol, oh. Yun, oh, hindi nga lumaki. Ito yung tinatawag natin nga golden. Yan. Sobrang tugas na talaga, oh. Yan. Golden siya talaga. Dito, hanggang dito pa yung mga idol.
Kalabasa natin. Ito, mga bunga niya hindi siya, oh, hindi siya nag ano, maganda yung ano niya, yung forma niya. Dito mga idol, mayroon pa dito. Medyo may makukuha talaga tayo dito. Yun na, malaki mga idol. Nakatago kasi siya eh. Yan. So dalawang klase yung ano natin, yung kalabasa natin na itanim mga idol. Dito may mga golden din dito. Yan. Ito po mga idol oh. Yan. So kukunin ko to, unahin ko lang ang yung mga napakatugas na talaga mga idol. Yun talaga unahin ko. Tapos susunod ko na lang yung mga hindi pa masyadong tugas. No? Ayun na po mga idol, at salamat sa inyo mga patuloy na pagsuporta sa ating channel mga idol. At update tayo sa susunod kung mayroon tayong mga magawa na content na kung saan ay maano natin dito sa ating channel. At salamat sa lahat ng mga subscriber natin sa patuloy nyo na panonood sa ating mga videos na kung saan po ay sinishare po natin yung mga kaunting kaalaman natin tungkol dito sa paggugulay. At salamat po at God bless sa lahat.